Tanawa na iyang kwintas. Iyang kwintas guys, makapalit na kag balay ug yuta. O tanawa na, bag-o ra na guys ha, bag-o ra jud na, as in bag-o lang na, bulan lang na. O tanawa, ug iya kanay na po nagpost pa niyang bana og kwarta. Tanawa gud na. O. So kani sa jay guys nga video nga nagtagak-tagak iyang kwarta sa kadaghan. So dili na siya isa ka lugar lang ha. O sa iya pong sahod, tanawa iyang sahod, milyon iyang sahod guys. Tanawa ha. Wa ko suko guys, kay explain lang jud ko sa inyo ah. Kay nganong mga tingala mo nganong daghan nagbash aya. Mo ni reason. Tanawa ang balay guys. Dili lang na mao ang balay, daghan kay siya balay, napa na siya resort. Mm, tanawa siya. Na siya sakyanan. Oh. Taway kaayo. O na siya kayutaan. O namalit na siya yuta guys kasi sige na siya post ang uban kasi murag naka-delete na or something like that. Tanawa na siya negosyo. Na siya na siya laundryhan, dili lang na mo yung negosyo. Tanawa yang cellphone karon og dili ba na ang latest ka cellphone karon. Tanawa na siya guys, sige na siya ga-promote og sugal. Tanawa ko na ingon niya makapaldo na siya tag two hundred thousand. Naa man siya cellphone, na save man niya ang cellphone. Dapat nagkuan siya para makapaldo siya, para maka two hundred thousand siya kasi ngali sa, sa iyang giingon, sa iyang lang link, makapaldo ka tag two hundred thousand. Hmm? Tanawa iyang post. Siya na ga-post ana. Oh, di ba ka makuratan ana? Endorsement, nasa siya mga endorsement. Oh. Na siya mga endorsement kay dili di siya ingon nga kuan guys, sikat siya guys. Tanawa yang gipangkaon sa pagngalan po sa gipangkaon niya, di man siya galisod. Nangayo siya guys, tanawa ang iyang kwintas.